Sa tagpi-tagping plastic, luna. At dito po ay may nakatirang isang matandang lalaki. At kaawa-awa po ang kanyang kalagayan. Kita naman po natin yung paikot po ng kanyang bahay ay halos gawa po sa mga tagpi-tagping mga plastic at saka mga trapal. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po meron po tayong kakapanayamin dito, isang lolo. Yan po mga kalingap. Tay, okay lang po ba kung may vlog ko po kayo, may interview?
Pwede.
Ano pangalan niyo po, Tay?
Jernaldo
Jernaldo Inutan.
Inutan. Oh.
Eh, sino bang kasama niyo sa bahay?
Ako na lang mag-isa kaya yung misis ko patay naman.
Ay, patay po yung misis po niyo.
Oo.
Nagluluto po yata kayo, Tay. Ano niluluto niyo, Tay?
Nagluto lang ako ng bilad ng uga.
Ay, pati nga po, Tay.
Ha. Ito lang ang niluto ko. Wala mang ulam.
Anong alam niyo, Tay?
Ito na lang. Oh, ito. Oh, ito. Ito ang ulam ko. Bilad, uga.
Uga.
Oh, uga bulad. Bulad ko sa Bisaya.
Blood.
Wala mang ibang ulam.
Oo. Ito po yung bahay po ni tatay, tagpi-tagpi po mga kalingap. Ilan na po edad niyo, Tay?
Kuan, 20, 29.
Mas 79. May edad na rin po si tatay.
Aso talaga.
Oh, mausap po kasi yung ano na nyog, ng nyog.
Ha?
Yung nyog. Mausok talaga. Ito pa yung bahay po ni tatay mga kalingap at gawa lang po sa mga tagpi-tagping mga trapal, sako, pati ang kanyang mga bubong.
Kasi wala na kaya. Wala na akong pera.
Oo. Wala naman daw pera si tatay para may paayos ang kanyang bahay.
Na, pwede man din ako naman lang mag-isa. Wala naman akong misis.
Oo.
Ito, pwede naman yan siguro.
Pagtiyaga na lang po, tay.
Ah.
Hindi man kayo nababasa rito, tay.
Hindi man kay makapal man yung pang kuan ba kung yung trapal.
Oo.
Makapal man siya, may sin sa ilalim.
May sim din sa ilalim kaya hindi tutulo.
Ah, hindi tutulo. Bakit ho?
Bali, isa po ang charity vlogger at saka meron po ipapaabot po sa inyo pala. Yan. Ito po ay
Ay, bigas talaga.
Tay, ito po yung bigas po tay. Bigay po yan ni Ma'am Claire. Para po sa inyo.
Thank you.
Okay po. Pagpasensya niyo po muna yun tayo, no?
Okay lang yan.
Baka sakaling may biyaya pa pong darating na iba, makabalik pa po ako dito sa inyo.
Oo. Mabuti. Wala naman sa Padada.
Asan po pamilya niyo, tay?
Sa Padada.
Saan po yun?
Sa sabi na nila ng Palili.
Tay, pwede maipakita ko yung bahay po niyo sa loob?
Oh, marami, marami lagi kuan, wala nang galam sa kung sa Bisaya pa.
Okay lang po yun, tay.
Pwede. Pwede ka makapasok dito.
Ito po yung bahay po ni tatay, mga kalingap.
Oh, maliit na yung bahay ko. Paano? Wala naman akong misis.
Ito rin yung, dito na rin kayo natutulog, tay.
O di, dyan lang ako nagtutulog. Kung gabi-gabi, dyan lang ako mahiga. Kung kisa dito sa duyan.
Ito po. Duyan.
Katama, kanang maginot yun sa itaas, dito na ako sa duyan. Ah, paano? Ang misis ko, wala na rin.
Oo. Ito ang bahay po ni tatay.
Paano?
Diyan na po kayo sa duyan na natutulog.
Oh, kung kisa ako, dito na ako magtutulog kung mag alauna ng gabi.
Pag malamig na.
Malamig na.
Ito yung higaan daw po ni tatay, mga kalingap po.
Pero okay naman lang, basta hindi lang matuluan.
Ito po, puro mga trapal, may sim.
Oo, ito lang. Wala lang hindi na matuluan ng katawan natin.
Ito.
Kaya mahirap din magtulo.
Po, kawawa po si tatay, mga kalingap, yung kalagayan po niya.
Sige, mabuti mo lang yan. Basta buhay lang. Maawa naman ang Panginoon.
Oo.
Sige sir, salamat sir.
Po.
Thank you yung bigas.
Wala pong ano man, yan po eh, galing po yung kay Ma'am Claire.
Ah, okay lang yan.
Apo. Sige po. Sige po mga kalingap at tignan niyo po mga kalingap yung bahay po ni tatay, ikutan po natin. Talagang puro mga trapal po talaga. Mga tagpi-tagpi.
Wala nang linis, paano?
Oo.
Ito, makita naman lang ako.
Oo. Tsaka na lang po na tay.
Mabuti lang, makatulog na ako ng gabi.
Oo. Yun po mahalaga tay, at komportable kayo sa tulugan.
Oo, okay lang yan.
Ito po mga kalingap yung paikot po ng bahay niya.
Mahiya lang Mahiya lang ako sa paligid kay
Oo.
So bali yun po mga kalingap at patuloy po natin suportahan ang ama ng kalingap, Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap. Pwede po mga kalingap, pag-isuportahan niyo po ang inyong abang likod, Kalingap Turak. Yun lang po, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.